Mga kapatid, noong Linggo, libo-libong tao ang lumabas sa EDSA at Luneta para manindigan laban sa katiwalian. Pero sabi ng kapulisan, five thousand lang daw sa EDSA at three thousand lang daw sa Luneta. Kayo na ang humusga kung kapani-paniwala iyon. Kapag fiesta, parada o aktibidad ng mga nasa poder, ang bilangan ay daan-daan libo. Pero kapag ang bayan ang naglalakad para sa hustisya, biglang lumiit ang bilang. Hindi ito simpleng pagkakamali. Ito ay pagtatangkang paliitin ang lakas ng sambayanan. At bilang taong may pananampalataya, hindi natin pwedeng hayaang baguhin ang katotohanan ayon sa kagustuhan ng makapangyarihan. Ang bilang ng tao ay hindi nasusukat sa bilang ng kapulisan, kundi sa lakas ng konsyensya. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.